Ayan. Ah, pasok tayo dito. Marami po silang mga pyesa ng mga motor. Lang, twenty pesos na lang po ito, mga ko. twenty pesos na lang oh, mga. Ayan, napakarami po sila dito mga hawak ang kanilang ano, uh, motor parts. Kalipang sniper. Sila dito mga stator, stator spring. Polyset, ayan. Ayan. Display. Ayan. Iba-iba ang. Good morning po mga bossing. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa Barangay Tabi, Guiguinto, Bulacan po mga bossing. Uh, dito po tayo sa isang burautan ng mga motor part. I-update natin yung mga piyesa ng mga motor dito sa Barangay Tabi, Guiguinto, Bulacan. Ayan. So gilid lang po siya ng kalsada. Ayan o. Oh. Ayan yung kalsada mga bossing. Gilid lang po siya ng kalsada. Ang katabi nito mga bossing ay seven seven fuels. Ayan o. Ibali ano, uh, gasolinahan. seven fuel. Tapos ito yung kalsada. Kung manggaling kayo doon sa MacArthur Highway, Guiguinto, Bulacan. So papasok pa po ito mga bossing, yung Barangay Tabi. Uh, pumasok kayo dito sa ano lang, sa cross, sa malapit sa ano, uh, Puregold. Ayan, pasok na lang po kayo dito mga bossing. Ayan, gilid lang po siya ng kalsada. Ayan, nakikita niyo naman, gilid lang po ng kalsada. Ayan. So ngayon, mag-update tayo dito ngayon. So ito pala yung nakalagay dito. Ah, wala na, nabura na. Ayan. So yung nandito dati mga bossing, nilipat na lahat dito. So isa na lang po ang kanilang pwesto. Kasi dati yung pagpunta natin dalawa yan. So isa yung dati dito. So ngayon nandito na lahat. So ngayon mag-update na tayo mga bossing. I-update ko kayo sa mga motor parts dito. So ang presyuhan po dito one hundred. Ayan, nakikita niyo naman one hundred pesos. Tapos meron pa ditong tag eighty pesos mga kabosing. Tapos dito naman sixty pesos. Ayan. sixty pesos. Dito naman meron po ditong pa ano, uh, forty pesos. Ayan, wala na. forty pesos po ito. Tapos dito naman twenty pesos. Ayan. Yung nandito po mga bossing, yung pinakita ko sa inyo yung mga presyo, ah, ito po yung twenty pesos. Ayan, sa naghanap ng tag twenty pesos na mga parts ng mga motor, ito po yun mga bossing. Ito po yung pang ano sa mga ano, ah, front shock, sa mga shock, sapin. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Gaya nito mga bossing, oh, mga Ito, oh, sa mga naghanap nito. Ayan, mga ano ng mga gamit ng mga ano sa mga headlight. Ayan, yung co- <clears throat> cover na lang, twenty pesos na lang po ito. Mga cover ng headlight. Ayan, oh. Tapos meron pa sa kabila, oh. Tapos ito naman, twenty pesos din ito. Ayan. Tag twenty pesos. Ayan, may kabuti pa dito, oh. Mushroom. Ayan, tapos ganito pa mga bossing, twenty pesos na lang po ito. Dito lang po yan sa Guiguinto, Bulacan. Ayan, mga lagayan ng tubig. twenty pesos, oh, napakarami, oh. Tag twenty lang, oh. Tapos ito pa. Eh, may gunting dito, oh. So ang gunting nila ay twenty pesos na lang, oh, mga kabusing, oh. Mga gunting nila. Bibili tayo nan mamaya. twenty pesos. So dito naman tayo. Ito yung ano, ah, tag forty pesos po mga bossing. Yung mga nakalatag dito, ito yung tag forty pesos. Ayan. Gaya nito mga bossing, oh, sa mga naghanap ng ganito, mga oil filter. Ayan. forty pesos po mga bossing, oh. Ayan, mga handle grip, forty pesos na lang. Sa halagang forty pesos po mga bossing ay makabili na po kayo ng handle grip, oh. Ayan, napakarami ditong mga nakalatag ng mga parts ng mga motor. Takip. Ayan, oh, sa mga naghanap nito mga bossing. Signal. Para siyang signal light. Oh, signal light. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing. Ito naman, ilaw din to. forty pesos lang. Ayan. So ito yung ano, ah, latagan ng mga forty pesos. Ayan. Dito naman tayo. Ito yung sixty pesos. Ayan, oh. So ito yung sixty pesos po mga bossing. Mga parts ng mga motor. sixty pesos na lang. Tapos mga ilaw po mga bossing, sixty pesos na lang din, oh. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian. Tapos gaya nito mga bossing, oh, sixty pesos, oh. Sa mga naghanap, puntahan nyo na dito. Tapos mga ganito pa, oh, mga ilaw. twelve volts ay sixty pesos na lang. Tapos ganito pa mga bossing, oh, sixty pesos. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Ayan, meron po silang mga sticker dito. Ayan.
Tapos dito naman tayo sa eighty pesos. So ito yung mga tag eighty pesos po mga bossing. Sa mga naghanap ng mga ganito, oh, eighty pesos na lang po ito. Pwede na pong ito ay repaint. Ayan. Napakarami po sila dito mga ganitong klase ng mga parts ng mga motor. Gaya na ito, eighty pesos lang oh. Ayan. Napakarami oh. Ayan. eighty pesos lang din. Ayan, napakarami mga bossing. Ito pa oh. eighty pesos lang oh. So kayo na pong bahala dito mamili mga bossing. Mga ilaw, eighty pesos lang din. Gaya nito, eighty pesos. Air filter, eighty pesos lang. Mga side mirror, ano ito pa mga bossing oh. eighty pesos. Mga side mirror, eighty pesos lang din. Tapos yung ano, kabila tayo, kabila. Ito pa bossing oh. Sa mga naghanap ng ganito, mayroon po yan dito sa Barangay Tabi, Guiguinto, Bulacan. Mga ilaw. Tapos mga ano, uh, cover ng signal light. Ayan. Tapos ito, mga pangmiyo. Ayan. Tapos mga spring. Ayan, meron po dito sila spring ay eighty pesos na lang mga kabusing. Gaya nito. Ayan. So ito po yung ano, uh, tag eighty pesos. Dito naman tayo sa tig one hundred. Ayan, ito po yung tig one hundred mga bossing. Ayan yung mga ilaw na pwede po ito pang T M X mga bossing, Pantra. Ayan. Tapos mga ganito pa. So marami po kayo dito mga pagpilian. Sa halagang one hundred pesos lang po mga bossing. Na ano, nakalimutan ko na to. Basta ito yun mga bossing. Mga kambyo mga bossing, one hundred pesos lang. Ayan oh, napakarami po silang parts ng mga motor oh. Ayan, ito po yung ano, ah, one hundred pesos. Mga ilaw, one hundred pesos din oh. Ayan, one hundred pesos lang po yan. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Gaya nito ah. Ayan.
Tapos mga butterfly. Ayan, one hundred pesos na lang po ito mga bossing. Oh. Ayan. Mga handle switch. Ayan. one hundred pesos lang po mga bossing mga handle switch nila. Ayan. Tapos meron po dito silang mga side cover, ano, mga seat cover. Mga seat cover nila, ayan, napakarami po silang mga seat cover mga bossing. one hundred pesos lang po ito. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian. Yung mga side, ah, mga seat cover dito, one hundred lang. Ah, eighty lang. Ah, i-, ano lang pala, ah, eighty pesos lang pala. Seat cover nila. Tapos sa mga naghanap ng mga cowling po mga bossing, oh, napakarami po yan dito sa Guiguinto, oh. So ang halaga nito ay ano lang. Ito po yung front cowling ng ano, uh, Wave one two five. two hundred ninety pesos lang. Ayan, two hundred ninety, three hundred pesos. Mga front cowling ng ano, Mio, Mio Amor, two hundred seventy pesos. Tapos pang Ismas, five hundred seventy. Ayan, napakarami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Yung mga tapalodo pala, front fender ng ano, ah, Beat F I, five hundred seventy. Mio Sporty ay naghalaga po siya ng ano, ah, three hundred pesos. Ayan, pang Ismas, six hundred thirty. Ayan, ito yung mga latagan ng ano, Buraotan dito sa Guiguinto. Tapos meron po sila ditong mga ano, mga naghanap ng mga regulator. Baja. Regulator ng Mio. Ayan, meron po sila dito mga kabusing. Ito yung pang Mio, oh. Mio one two five. Mga bulb. Bulb guide C T one hundred. Ayan, meron po sila dito. So ang tatak po nila, ang tatak po dito mga busing ay K R X ang brand. Tapos K R K. May pang ano, ah, T M X. Ayan, may pang T M X, Mio, X R M. Ayan, meron po sila dito. So kayo na lang pong bahala dito. T M X Supremo, ayan, meron po sila dito. G Y six, Barako. Ayan, meron po sila dito mga bossing. Tapos may mga playable pa po sila dito mga bossing. Mio, twelve grams. Ito yung mga playable nila dito. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Wave one two five. Ayan. So marami po silang mga parts ng mga motor dito.
Ayan, sa mga naghanap ng mga gulong, napakarami po yan sila dito mga bossing. Ayan oh. Ang daming mga gulong. Iba-iba ang size po nandito mga bossing. Ayan. So mura na lang po ang mga gulong nila dito. Ayan oh, napakarami. Guiguinto, Bulacan. Ayan. So ito yung update natin. Ayan, ganito kaluwag ang kanilang mga motor parts dito mga bossing. Mga latagan ng mga piyesa ng mga motor. Ayan, puntahan nyo na dito. Ang bukas dito mga bossing, alas siyete. Alas siyete ng umaga. Ang bukas po, ang bukas nila dito. Alas siyete to alas siyete. Tapos dito naman oh, sa mga naghanap ng ganito mga bossing. Ayan, may, marami po silang mga piyesa ng mga motor dito. Ito yung pang ano ng ano sa mga plaka. Ito yung mga sabitan ng mga helmet oh. Ayan, marami po silang mga piyesa ng mga motor pala dito. Ayan, mga tangke, mga side cover. Ayan, meron po sila dito. Side cover ng X R M. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor mga bossing. Ayan, ayan. So ipapakita ko na lang sa inyo mga bossing kung ano nga ba ang naka-stock dito. Spring. Tapos dito naman mga uh, pang T M X, clutch lining, mga rider, S T X, Rider, T M X one five five, yung mga clutch lining dito nila. Tapos meron po silang mga brake pad dito mga kabusing. Ayan, mga brake pad ng ano, uh, Mio. Tapos Wave X R M. Tapos dito naman pang Wave din. Ayan. Ayan, napakaraming mga piyesa ng mga motor. Meron po silang mga langis, tire sealant. Ayan, napakarami po sila dito mga busing. Brake fluid, ayan, meron po sila. Mga spray pen.
So kayo nang bahala dito mo. Mga bracket ng ano, uh, bracket po ito ng preno sa mga motor mga bossing. Tapos meron po silang mga side wheel. Ayan, napakarami po silang mga piyesa ng mga motor. Tapos pasok tayo dito ngayon. Ayan, sa mga naghanap ng mga bukod pa sa mga ano, uh, piyesa ng mga motor, meron po sila ito mga baterya po mga bossing. Ang tatak po ng baterya nila ay O D. Baterya oh, napakarami oh. Marami po silang mga baterya. Tapos mga interior, napakarami po silang mga interior mga bossing. Tapos yung mga upuan. Ayan, napakarami silang mga upuan dito mga bossing. Mga side mirror. Ayan, meron po silang mga side mirror dito. Ayan. Yung mga ganitong klase, battery din to ito, Dane Dewi. Ayan. Mga rim, ayan, marami po silang mga rim dito mga bossing. Mga ano naman to, uh, sprocket. Tapos with kadena. Ayan, meron po sila dito. Tapos yung mga ito naman, mga rim. Tapos ito, mga side wheel. Ayan, mga side wheel po ito. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Pag pumunta po kayo dito. Ayan. So ganito kalawak ang kanilang ano, uh, motor parts. Sobrang dami. Ayan, gaya nito mga bossing sa mga naghanap. Ayan, meron po sila dito mga stocks, uh, mga brake lever, mas, brake master. So kumpleto na po siya mga bossing. Ayan o. Dami. Tapos may mga ano pa dito sila. Ito. Dami. So ipapakita ko na lang sa inyo mga bossing. Tapos may mga belt po sila dito. Ayan. Tapos mga ito, mga lever. Ayan, may mga lever pa po sila dito mga bossing. Ayan. Mga brake master, caliper. Ayan, brake master caliper. May mga caliper po sila dito. Tapos lever. Mga cable po mga bossing. Brake cable pala. Ayan, mga brake cable. So marami po silang mga parts ng mga motor dito. Ay, ito pa oh. Dami nito mga bossing sa mga naghanap nito. Ayan. Meron po yan dito sa ano, sa Guiguinto, Barangay Tabi. Mga lever ng T M X, X R M. Ayan, ito yung pang T M X oh. Lever ng T M X. Tapos ito naman pang X R M.
Tapos mga air filter ng Mio. Ayan, mga bossing. Ayan o, handlebar. Tapos yung mga rayos. Ayan, sa mga naghanap ng mga rayos po mga bossing. Napakarami po silang mga rayos. Tapos mga ganito pa oh. Mga chapting ng ano, uh, pang ismas. Uh, headlight. Ayan, meron po sila dito mga headlight oh. Ayan. Pang Mio. Ayan oh, pang Mio. Mga display. Ayan. Ito naman pang ano naman to. Pang sniper. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, pang sniper. So marami po kayo dito mga pagpilian. Na tapos na tayo dito. Tapos dito naman tayo. Ayan. So marami pong mga piyesa ng mga motor dito mga bossing. Oil seal. Sa mga naghanap ng mga oil seal, meron po sila ditong stock. Oil seal din, ayan. Gaya nito mga bossing. Bossing oh, sa mga nakakilala nito. Ang dami nilang mga piyesa ng mga motor dito. Mga piyesa din ng mga motor. Ayan. Meron po silang stocks. Mga tornilyo. Ayan, meron po silang mga tornilyo dito mga bossing. Tapos dito naman mga handle switch. Ayan, meron po sila dito mga stator. Ayan. So may mga bago naman po dito mga bossing. Ito mga bossing. Dami. Kaya nito mga bossing, oh. Mga regulator. Ayan. Napakarami mga center spring. Ayan, meron po sila dito mga center spring. Mga piston. Ayan, meron po sila dito mga piston mga bossing. So kayo na pong bahala dito mamili mga bossing. Pasukin niyo lang po dito ang loob para mamili po kayo ng mga piyasa ng mga motor. Napakarami po silang mga piyasa ng mga motor dito. Dami po nilang mga piyasa. Ay, mga helmet, meron po silang mga helmet mga bossing. Ayan. Meron po silang mga stock sa taas po mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng mga pulley ng bit. Ayan. Tapos pang G Y six. Ayan, meron po sila dito pang G Y six mga bossing. Oh. Ayan, pang Mio po ito. Sa mga naghanap ng mga pulley set. Tapos meron po sila dito pang SkyDrive. Ayan, pang SkyDrive po ito mga bossing. Oh.
Tapos dito naman pang beat din, oh. Ayan, may pang ano po sila dito, uh, pang N MAX. Ayan, pang N MAX. Bossing, oh. Sa mga naghanap ng mga parts ng mga motor, gaya nito. Ayan. So nakasabit lang po yan dito. Ayan, meron pa dito. Daming mga piyesa ng mga motor, mga busing. Ito pa mga busing, mga takip. Ayan, oh. Daming mga kulay-kulay dito, mga busing. Ah, ito, oh. Sa mga naghanap nito mga busing. Meron po yan dito sa Guiguinto. Ayan, mga swing arm nila. Ayan. Oh. Ayan. Marami po silang mga bracket dito. Ah, ayan. No. Ayan. Gaya nito mga busing, oh, mga display. Ayan, napakarami. Ayan, oh, napakagandang klase ng mga ano to. So mura na lang po yan dito mga busing. Ayan. Stator. So kung ayaw nyo ng naka ano ganito, meron mo naman pong mga nakakarton dito gaya nito. So kumpleto. Ayan, oh. Ganda ng mga shock, oh. Ayan, mga shock, oh. Ito po ay pang click mga busing. Nakalagay. Ayan, napakarami po sila mga ano dito. Ito pa, oh. Mga shock. Ayan. May sprocket pa sila dito. Mga pia horn. Ayan, meron po sila dito mga busing, oh. Wala dito mamili mga busing. Ayan. Mga ilaw.